Hello everyone! So usapang legal tayo ngayon. So ang pag-uusapan natin ngayon is magkano at ano ang requirements sa pagkuha ng isang notary notarized deed of sale. So yun yung topic natin ngayon. So first is uh, magkontak kayo ng isang attorney na pwedeng makanotaryo sa pagpagawa ng deed of sale. Yung pinakamalapit sa inyo and yung uh, yung madaling lapitan. <laughs> yung mada- yung madaling lapitan, of course. Yes, and uh, ako kasi naghanap lang ako sa Google kung sino yung pinakamalapit sa akin, yun yung kinontak ko. And uh, thanks God kasi may nakontak ako na nasa kabilang bayan lang namin and he's very approaching, uh, he's very professional. So, uh, nagustuhan ko yung attorney na yun kasi uh, uh, he's very approaching to me kahit uh, hindi niya ako kilala, kahit nandito ako sa malayo, and then uh, he entertained me a lot and give me a good information, ano yung gagawin ko, ano yung dadalhin ko, at um, ano yung kailangan kong gawin. So first is, sabi niya is, uh, both seller and buyer, uh, it should be present sa kanya. Dapat kayong dalawa, kayong dalawa ang haharap sa kanya. So, bale, ang gumawa nga pala sa akin is yung asawa ko. So, yung asawa ko ang nag-process nito and then ako lang ang nag-contact sa attorney. So, yun yung ginawa nila. So, bale, silang dalawa, the, the buyer and the seller, na sa, uh, sila ang pupunta doon sa attorney and magdala yung magdala si seller ng land title na pagmamay-ari niya at yung tax declaration, so at saka valid I D. So dapat original copy ang dalhin, hindi pwede ang Xerox kasi original ang hihingiin at titingnan ng attorney. So bale sa sa buyer naman is uh, kailangan niya ng valid I D and uh, nagdala din kami ng description sa land survey kasi nagpa-survey kami ng lupa from uh, geodetic engineer. So nagda- dinala namin yung description ng lupa and um, dalawang witness kasi sabi ng attorney it should be uh, we should need to bring two witness na hindi related to you and it should be in different location. So hindi kayo magkapit-bahay. So dapat uh, iba yung location. So yun yung hiningi sa amin ni attorney na dalawang witness and it should be eighteen above. So yun yung ano qualification sa dalawang witness. And madali lang ang magkuha ng ng notarized deed of sale. It's just only I think just an hour, tapos na yata sila. So, madali lang as long as uh, your documents is uh, complete. And uh, magkano ang nabayaran namin? Uh, sabi ng attorney is yung tariff is um, one percent to two percent of selling price. So, dahil uh, below one hundred K yung uh, nabili namin yung lupa, so bale, nanghingi lang siya sa amin ng five K. So, yun yung nabayaran namin, five K. Kasi parang yun yung ano niya. <laughs> Pag uh, below one hundred K is uh, five K yung ano, bayad. So, nakabayad kami ng five K sa kanya. And para sa akin is uh, okay lang <laughs> din naman kasi it's just uh, one hour nakuha na namin yung notarized deed of sale. So, so yun lang, ganun lang kadali. So, I hope uh, nakakuha kayo ng idea kung paano magpagawa ng uh, notarized deed of sale. So, once again, um, the requirements is original copy of um, land title, uh, tax declaration from, from munisipyo doon sa, uh, sa ano yun, saan yun kukunin, basta <laughs> sa munisipyo yun, and uh, original copy lahat, and at saka description ng lupa from geodetic engineer, and mga valid I Ds at to witness. So yun lang yung requirements, and uh, I hope uh, nakaka- makakatulong itong video na to para sa inyo, and uh, I hope uh, you can have an idea kung paano ko magkuha ng notarized deed of sale. So very simple and it's very easy, but as long as the requirements is complete. So yun lang. So thank you for watching. See you next time. Bye-bye.